Lumalagitik yung makina niya mga ka-e-bike. Ang lakas at ayaw tumuloy ng andar ng makina. Ano kaya ang dahilan ng ito kaya guys? Ating yan aalamin. Pero bago ang lahat, nais ko muna magpasalamat sa mga subscribers. Araw-araw meron bumibisita sa channel ko at nag-subscribe. Shout out sa inyong lahat guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na kung interesado ka sa mga repair na tulad nito. At marami pa yung iba. Huwag mong kalimutan i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ini-upload ko. Alright, itutuloy natin ang paghahanap sa kung anong dahilan bakit ayaw tumuloy ng andar nitong ebike. Yan guys, kailangan makalas ang makina ng ebike sa chassis para matingnan ng maayos. Buti na lang nasa hub ang makina, madali lang itong baklasin. Ito yung mga naunang e-trike na tulad nito. Yung mga bagong labas ngayon guys, puro mga differential motor na sila. Kung nagkataon, matrabaho kapag binabaklas ang mga differential motors. Tinesting ko ulit itong makina na wala sa chassis niya. Tumutuloy naman yung andar ng motor pero sa kalaunan ay tumitigil din to guys. Ang una kong gagawin guys ay visual checking. Titingnan natin kung ano yung makikita nating pwedeng dahilan kaya ayaw tumuloy ng makina. Tulad ng dati ko nang ginagawa guys, babaklasin natin itong takip ng hub motor at titingnan kung okay pa ang winding sa loob at yung transistor or yung sensor. Gumawa na ako ng improvised puller para sa hub na ito. May video ako nito guys, baka gusto nyo na lang panoorin. I-check lang sa comment section. Gusto ko nga palang makita kung nandito ang sensor sa part na ito ng hub. Ang kaso guys, wala dito. Kaya sa kabila naman ako magbabaklas ng takip nitong hub.
Yung nakikita nyo na kulay puti, yan yung sensor niya. At kung mapapansin nyo guys, basa ang winding at may pondo pa ng tubig. Maaaring ito ang dahilan kaya hindi na maayos ang andar ng makina. Kailangan muna natin itong patuyuin at baka sakali na aandar na muli itong makina. Sa nakikita ko dito guys, masyado na marumi yung sensor. Lilinisin ko muna ito guys at patutuyuin. Tsaka natin susubukan ulit kung aandar pa ito. Kung ganito din ang ebike ninyo guys, nasa gulong ang makina, iwasan ninyo na mababad sa tubig baha ang ebike ninyo. Kung sakali man na hindi talaga maiwasan at kailangan mong gamitin sa baha ang ebike mo, at kung emergency man yan, para sa akin okay lang ilusong sa baha. Huwag lang madamay yung controller at battery. Basta in 1 week hanggang sa isang buwan, kailangan nyo nang ipa-check up yan guys, yung makina kung walang tubig sa loob. Sinubukan ko dito yung controller ng ebike kung okay pa. Gumana naman yung makina guys, so wala tayong nakitang problema sa controller. Natuyo na rin ang winding ng makina at malinis na din yung sensor. Susubukan natin ulit guys kung aandar na itong makina. Ibang controller nga pala ang ginamit ko dito guys para makita kung maayos ang ikot ng makina o yung andar nito. Ayan guys, okay na ulit ang makina. Smooth na yung andar niya, yung ikot. Sinubukan ko ulit yung controller guys ng ebike sa hub motor kung maayos ang andar nito. Yan na guys, wala na tayong nakikitang problema sa controller niya. Susubukan na natin ito sa hub na pinatuyo natin.
Ang smooth na ng andar niya guys. Okay na to. Bago natin nilalagay sa chassis itong makina, kailangan lagyan muna ng sealant para maiwasan pasukan ulit ng tubig. At kahit na may sealant ito guys, hindi pa rin natin magagarantiya na wala nang tubig na papasok. Meron kasi itong wire sa axle niya, may posibilidad din na doon dumaan ng tubig. Kaya hanggat maaari iwasan natin malubog ito sa baha. Kailangan pa rin ng sealant itong takip ng makina dahil dito kasi madalas dumadaan ng tubig dahil mababa lang ito. Para mag-fit itong takip ng makina guys, kailangan din gamitan din paminsan-minsan ng mga karate moves. Pati sa kabilang takip guys, lalagyan ko rin ng sealant para sure tayo na wala nang tubig na dadaan sa takip.
Ito na guys, ready na ulit ang makina para magamit na ito ulit. Pagkatapos kong i-install ulit to sa chassis, susubukan ko ulit sa daan. I-road test ko siya at check lahat ng wirings kung gumagana lahat, pati mga ilaw.
Walang kasi, walang. Ay, galing. Galing.
Yan siguro may kaya mo eh. Dabali yan. Kailangan din
Kaya mo ang pagtalaga mo.
Alright guys, magkakaalaman na. This is it, pansit road testing na tayo.
Bilis na.
Alright, yes. Gumagana na siya ulit guys. Sana tumagal na siya, no?
Ne? Mabilis na na.
Pero nung may kaya, papapalit na itong controller.
Pero okay naman eh. Hindi kaya mo minsan okay yata kay potang pandarana ni Madam pagkain na ni api na naman.
Binuklat ni mabasaya. Juby ne. Hausan niya mo po yung nga
Talaga pong diferensya na dati yan, itang kain na, itang preno.
preno.
Ay, pepagawa okay.
Ikakabit ko na lahat ng parts niya guys para magamit na.
Ah.
And that's all for this video.
Kaya pa kaya diyan eh.
At sana may natutunan kayo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel guys. And support my channel. And thank you for watching. God bless. Bye-bye.